Okay lang bang bumili ng property na naka-deed of sale lang? Ang sagot ay okay lang. Ipagpalagay na lang po natin na meron kang kaibigan na bumili ng property sa Ayala Land. Ayala Land yung tinatawag nating developer. So ang Ayala Land nag-issue sa kaibigan mo ng patunay na nabayaran niya na yung kabuuan ng property na binibili niya ng tinatawag nating dokumento na deed of sale. Tapos eventually biglang nagbago yung isip ng kaibigan mo. Gusto niya na ngayong ibenta yung property na binili niya sa Ayala Land. At nagka-interest ka naman dito sa property na ito. Pero dahil hindi pa ito titulado sa pangalan niya, ang tanging maipapakita niya lamang sa'yo ay yung deed of sale nila. Wala pong problema yon. Kailangan nyo lamang pong pumirma ng dokumento na tinatawag natin na deed of assignment. Ang dokumentong ito ay maglilipat ng right ng kaibigan mo papunta sa'yo para doon sa property na nabayaran niya sa Ayala Land. Then dadalhin mo naman sa Ayala Land ang notarized deed of assignment para gumawa ang developer na ito ng panibagong deed of sale na nakapangalan na sa'yo. So imbis na pagawan ng Ayala Land ng titulo na nakapangalan sana ron sa kaibigan mo, ay hindi niya na gagawin. Ipapangalan niya na directly sa'yo ang titulo. Guys, ang crucial sa ganitong klaseng transaksyon ay kailangan trusted yung nakalagay na seller doon sa ipapakita sa inyo na deed of sale. Sa halimbawa natin kanina, Ayala Land yung seller na nakalagay doon sa deed of sale. At alam naman natin na talagang trusted ang developer na yan. Kapag hindi po kasi mapapagkatiwalaan ang developer or yung seller na nakalagay doon sa deed of sale, may tendency po na magkaroon ng double sale. At yung double sale na yan ay pag-uusapan natin sa susunod nating video. Kaya huwag niyo po kakalimutan mag-follow. Ikaw ba isang real estate broker o real estate agent? O di naman kaya ay meron kang property at naghahanap ka ng paraan para mabenta ito? Sa REALS Corporation, pwede po kami makatulong sa'yo. Ang gagawin mo lang, pumunta ka sa www.reals.ph, mag-register po kayo doon for free. Tapos i-list nyo po yung mga property nyo doon para kami ng mga real estate agent and brokers na naka-subscribe sa REALS ay mag-market para sa property mo at matulungan ka na maibenta ito. This is Roman Jonyoso, the CEO of REALS Corporation. Bye-bye!